Mga idol, nagbabalik tayo dito sa The EyeTV. Sa bago sa channel, please like, comment, subscribe, hit mo na yung notification bell para lagi ka updated sa mga video dito. At pakilala muna kay EG, pwede ba tayo? EG, pwede rin box, pwede rin. Magsabay EG Box para close na tayo kwentuhan at usapang ibon nandito. And ngayon, nandito ako sa Kunay Tiny House. Usually, ito yung project natin na tiny house ng aking tita na pinagkaabalahan natin. Usually, nandito lang naman ako ngayon mga idol para mangamusta, kamusta ang 2024. At ngayon ay 2025 na, alam natin na napakahirap at napakagrabe ang nangyari sa mundo ng pag-iibon ngayon 2024. Pero syempre, nandito tayo sa 2025 na sana makita natin na mas gumanda ang industriya ng pag-iibon. So lahat tayo natuto na from past experience, and ngayon, usually, ako, gusto ko talaga mangamusta sa inyo sa idol. Ang tagal ko nang hindi nakakapag-vlog. So more than 6 months na. Ang dami kong pinaplanong mga vlog, yung mga tanong nyo, gusto ko sagutin by doing na pag-usapan sa vlog yon or i-discuss yun sa vlog, yung mga tanong doon sa ano. Gusto ko siyang gawin. Bago, ang problema nga lang, ang dami natin ginagawa ngayon 2024, ang dami natin nasikaso. Pero ngayon 2025, usually yan, katulad yan. Kaya pinakita sa inyo, ano yung pool, actually may inaasikaso lang akong vertical garden ngayon dito, and yung bahay, yung tiny house, usually tapos na. So, mga gamit na lang yung inaasikaso dyan. And yun, ito yung pool, tapos na din. So, medyo mababawasan na tayo ng mga load or mga inaasikaso, no? So, sa history natin na pagbablog mula noong 2020, October 2020. So, full blast tayo noon, 2021, full blast tayo noon. Pero ngayon, ang dami. <laughs> Ang dami na nangyari pagdating ng 2022, na umpisa natin yung farm. Ngayon 2024, 2023 hanggang ngayon 2024, nasikaso natin ito tiny house na. Usually, mga opportunity na dumating dito sa atin, sa The EyeCity Farm, dumating sa The EyeTV, dumating sa akin. Kaya usually, hindi tayo masyado nakapag-vlog. Hindi tayo masyado, alam mo, tuloy-tuloy na nakapag-usap ang ibon. And yun, usually nga guys, inasikaso muna natin to. So, kumbaga, bigyan natin oras yung mga opportunity na dumating sa atin. No? So, yun nga. So, pero ngayon 2025, hopefully, usually, ayaw ko mangako ulit, pero gustong-gusto ko talaga na makapag-usapang ibon ulit tayo. And syempre, ma-update kayo sa mga iba rin nating inaasikaso ngayon, usually like sa farming, makagawa din ng mga vlog tungkol doon sa mga pag-aalaga ng lettuce, and marami pa tayo ma-share, no? So usually, marami usapan ngayon 2025 na gagawin tayo. Hopefully, sana mabigyan tayo ng oras. Kasi, at usually, gusto kong gawan ng oras ngayon 2025. Kaya usually guys, doon sa mga may tanong, doon sa mga nag-aalaga ng ibon niya, patuloy na nag-aalaga pa rin ng mga African Lovebirds ngayon. Pero usually ngayon, 2025, maganda yung plano natin sa The Aviary. Kasi nga, plano namin magdagdag na ng mga iba pang kind o ibang uri ng ibon. Usually, makapagdagdag na tayo ng parakeet. Usually, may diamond dove na ako dinagdag doon. May makapagdagdag ng parakeet. Makapagbalik na ng cockatiel, no? Yun. So, eh, syempre, sana dumating yung oras makapag medium bird na din, no? So, usually, yun yung mga Actually, susunod na pinaplano ko, actually, ipalawakin yung mundo. Yung mas yung mundo ng the IEBRE, mas palawakin sa mundo ng pag-iibon. And usually ngayon nga, yan, katulad yan, meron, yung corgi na binalag ko noong nakaraan, usually may mga anak na siya ngayon. So yun yung mga naasikaso din natin ngayon. So hopefully lahat to, mai-vlog natin, may documentate <laughs> na ba natin sa lahat-lahat. So yun nga guys, nandito na ako, gumawa lang ako ng vlog para mag-welcome ng 2025, mag-welcome sa inyo, welcome back. And hopefully guys, yung mga question nyo guys, keep padala nyo ng padala. Medyo siguro, medyo late lang, may ilang <laughs> araw lang na, may ilang araw na difference. Usually, baka alam ko para weeks pa nga bago ko na reply. Pero hanggang kaya natin reply, re-reply dyan. Kasi nga, ang plano ko din is i-vlog na natin. Kumbaga, hindi lang siya yung, ano tawag dito, hindi lang siya yung sasagutin ko doon. Ibibigyan na rin sana natin ng oras na i-vlog. Pag na-vlog natin, nagawa natin sa vlog, yun, may paliwanag natin maayos para sa lahat din. Actually, maraming, ayun nga guys, isama ko na to dito. Maraming nagtatanong sa akin about aqua. So yun nga. So usually, may alam naman tayo about aqua. Marami naman kasi nga may mga tropa naman tayo na napagtatanungan kung ano ba yung mga aqua. Pero hindi ako sobrang nag-aral sa aqua. Usually, wala ako ibon na aqua ngayon. Or never ako kumuha ng aqua. Kasi nga, usually, simula nung pumutok yung aqua is hindi na ako ganun ka-active na mag-breed or ano tawag ito, hindi na ako ganun ka-active na mag-alaga or mag-project yon. That's right. <laughs> Mag-project ng mga ibon that time. So that time, parang ini-enjoy ko na lang yung pagka-quality ng mga project ko, like yung Personata Opa, yung mga ibang project natin ng Crimino, na so usually yun yung mga pina-project ko na that time. Pero usually, pagdating sa aqua, marami naman tayo dumating na information, marami ano, sa mga nagtatanong usually, kaya minsan pansin niyo pag yung may mga nagtatanong sa about aqua, about medyo tipid yung sagot ko kasi nga, eh syempre, meron din tayong ano kasi dyan eh, parang ano tawag dito, kailangan well researched, di ba? Lagi naman ganun pag nagba-vlog tayo, kaya minsan hindi tayo makapag-vlog kasi nga bago natin maiba to yung mga information, kahit pa paano sana well researched, no? Yun yung gusto ko ibigay sa inyo. And syempre, sa klase ng pagbablog kasi natin, hindi naman tayo nagbablog ng ano lang yun, wala, sabi sa, itong vlog natin ngayon, sabi-sabi lang to. <laughs> Pero usually, pag nag-vlog tayo about your questions, about ibon, about mutations, about ano, African lovebirds, syempre, binablog natin yan ng ano eh, kumbaga, hindi lang yung stock knowledge. Kumbaga, inaaral din natin yung online, tinatanong-tanong din natin yan sa mga friends natin na nag-iibon. Usually yon. And pilit natin iniintindi para pag vlog natin, katulad nga ng mga usapan natin dati na solid, napapaintindi talaga natin ng ayos. So, usually, yun lang ho yung dahilan kaya hindi rin ako makapag-vlog nito mga huli kasi nga, wala tayong oras na aralin pa lahat kasi nga, usually, Salamat sa Diyos, marami may mga opportunity na dumating sa atin 2022, after natin mag-vlog ng 2020, 2022, at 2021, tapos 2022 dumating yung farm, 2023 dumating tong ating Konay Tiny House, no? So for Airbnb and events place or pwede sa mga reunion, family gathering na ano. So yun, i-advertise na natin, no? So pwede itong lugar na to. So, dito lang to sa De La Paz, Biñan, Laguna. So sa may barangay De La Paz, Biñan, Laguna, sa may Del Marano Street lang to, no? So actually, likod lang to ng aming bahay. So pag pumunta ka dito, pwede mo rin makita yung aviary natin, no? So ito yung bahay namin. <laughs> So yun, tapos nandun na sa likod yung ating aviary. So yun nga guys. So hopefully, sa mga napag-usapan natin yon, send lang yung mga questions nyo. Malay nyo, isa na kayo sa mga, once na magka-time na ako, isa kayo sa mga questions na, alam mo yun, mapag-usapan natin yung mga mutation ulit, tungkol sa African Lovebirds. And sana, no, hindi na tayo mag-focus sa African Lovebirds lang. So usually, yun yung exciting sa 2025 dahil nga sa nangyari na hindi na <laughs> buying or higher mutation yung mundo ng pag-ibon ngayon, mas lumawak na tayo sa ibang klase ng ibon, no? So usually, mas madami ng ibon. Like yung sana nga, maumpisahan ko na yung parakeet, maumpisahan na natin yung cockatiel, maumpisahan na natin yung, hopefully sana, no, dumating yung budget natin for the medium bird, no? So, and syempre, DENR yung mga papers natin, no, para doon. And syempre, mapag-usapan natin lahat yan dito sa The EyeTV. Syempre, lahat yan, guys. So, hopefully, nandiyan pa rin kayo. Yun nga, usually, kaya nangangamusta din ako ngayon 2025, no? Sana nandiyan pa rin yung mga idol natin na sumusuporta. Usually, nakakataba ng puso. Marami, may mga nagsasend pa rin na question sa atin sa The IT, sa the ABR page. Ibig sabihin, nanonood pa rin sila ng The EyeTV. And may mga nakakasalubong pa rin tayo sa daan. Uy, si The EyeTV. So, nakakatawa. Na maraming maraming salamat doon sa mga nananatili kahit wala tayong mga updates, kahit wala tayong mga vlog. Maraming maraming salamat. So, actually, ginawa ko lang tong vlog na to para mangamusta guys ha. Para yun lang. Yung 2025. And hopefully, sana, ayoko lang mangako pero gustong gusto ko na talagang bumalik sa pagbablog sa mga usapan, no? So, sana makabalik na. Para marami tayong usapan dito sa The EyeTV. Basta usapan EyeTV, Asian. Thank you. Let's go!